Samantha Zabala E. Fortune, aka Ivana Alawi, paalam sa muling pagbabalik sa Batang Quiapo. Alam ko sa pamamagitan ng ating magagaling na writer ay pwede ka pang mabuhay. Yes, pwede ka pang nilang buhayin. Walang imposible. Walang imposible, makakabalik ka sa Batang Quiapo. Tiwala lang, tiwala lang. Pray, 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 pray. Paalam si Samantha, ang kanyang huling hantungan. Ito yung mga kapulisan na ready na. Mga sasakyan. Ay, ang paglalagakan ni Ivana. Meron din pala dito si ano, si, ayan yung ataol na paglalagyan ni Celso Zabala. Celso Zabala, paalam. Tiwala lang, makakabalik ka sa Batang Quiapo. Mabubuhay kang muli. Bubuhay, bubuhayin ka ng mga writer. Magagaling ang ating writer, bubuhayin ka nila. Tiwala lang, Celso Zabala. Mahal ka ng Batang Quiapo family. We love you. We love you so much. We love you so. Balik tayo kay Ivana. Marami artista dun. Ivana Alawi, kapit lang. Kapit lang, Ivana Alawi. Mabubuhay ka uli. Sa pamamagitan ng magagaling na writer, pwede ka pang mabuhay. Ibalik sa Batang Quiapo. Hello, kuya. <laughs> Last day na pala ni Ivana Alawi. Huling hantungan. Ivana Alawi, mabubuhay ka. Walang dadaan, walang tatawid.
Ito yung mga kapulisan ng Batang Quiapo.
Maganda kwarto, maganda siya, lahat kompleto.
Hello, sir. Last day na pala ni Ivana Alawi, no? Ang kanyang huling hantungan.
Opo.
Ano po masabi niya? Ah, may kausap pala kayo.
Dali lang sakit lang. Sige, sige, bye-bye, bye-bye. Interview lang sandali. Bye-bye. Large, large, large.
<laughs> Hello, sir. Ano po masabi niyo sa huling hantungan ni Ivana Alawi?
Okay po. Ang masasabi ko, ah, kasi siya eh, sugod na sugod, eh, napatay tuloy.
Ah, mm-mm. So, kaya pa kaya siya buhayin ng mga writer, ng mga galing na writer, ibalik uli, buhayin.
Depende na lang po sa, kung magaling ang writer, depende. At depende rin kay Direk Coco. Si Direk Coco po nakakalam yan. Pag sinabi Direk Coco sa writer, pag sinabi Direk Coco, bigyan niya ng eksena yan, buhayin yan.
Buhayin yan.
Sa writer, gagawin ng writer yon. Kaya,
Paano kaya yun, no?
wala imposible.
Baka panaginip lang lahat, pwedeng ganun.
Pwedeng gano'n, pwedeng flashback, parang gano'n.
Nanabi, nanaginip, nabangungot, nakomatos.
Parang gano'n, flashback, o parang gano'n. Pwede mangyari ang lahat. Pwede magbago ang lahat.
Oo. So, kailangan talaga ng magaling na writer para ibalik si Ivana Alawi.
Higit sa lahat, kailangan mas magaling talaga ang writer para mabigyan naman ako ng magandang eksena rito.
Okay, okay. Ay, may page pala kayo, sir.
Ah, ako po si Oliver Sanchez. Kaya lang, wala na yung F B ko eh.
Oh.
Yung ano ko yung,
Hindi kayo active. Pero, anong bago niyo uli?
ano, Facebook ko lang, Oliver Sanchez lang po.
May YouTube kayo?
Wala po eh.
TikTok? Okay. Pero nagbablog din kayo?
Wala po. Hindi, nung araw, hindi naman wala na yan eh.
Nung araw. Oh.
Oliver Sanchez lang po yan ninyo.
<laughs> Okay.
I-, i-ano nyo lang, Oliver Sanchez. Ito po, papakita ko lang po sa inyo.
Oliver Sanchez. Sige, follow nyo siya, guys. Follow nyo siya para update tayo kay Ivana Alawi kung bubuhayin pa ba o ano.
Ito po, pakita ko lang po sa inyo ang aking F B para makita nyo po. Kasi maraming Oliver Sanchez eh.
Mm-mm.
Ito lang Oliver Sanchez na pogi. Ayun oh.
Ang original.
Yan.
Saan?
Kasama ang akin. Ito po, ito pa. Ito na po siya.
Ayan na, ayan na.
Relax lang. Huwag kayo masyadong mainip. Darating tayo dyan.
Darating tayo dyan.
Ito ang aking Facebook.
So, ayan guys, follow nang natin siya para ma-update tayo kay Ivana Alawi kung bubuhayin ba siya ng writer, ng mga galing na writer. So, ano mga impossible na pwedeng gawin? Pwede siyang bangungot, na comatose, tapos biglang nagising.
Pwedeng namatay tapos biglang flashback na kunyari.
<laughs> Flashback lang, ang pala.
Hindi, kunyari, namatay siya. Ang alam ito namatay na pero hindi nila alam. Nabuhay pala, kunyari lang. Alam mo naman Pinoy, di ba pag gumawa ng pelikula, kunyari patay.
Oo.
Tapos, i-close up yung kamay, gumaganon.
Mm-mm. Mm-mm.
Ibig sabihin, may eksena na naman.
<laughs>
Ganun po yun.
So, pwedeng
Ganun ang pili, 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 pinipilong pelikula. Eh, pelikulang Pilipino.
ah, so pwedeng nilusob sa bahay, nabagok lang yung ulo, tapos biglang nandun pala si Tanggol, na iligtas siya.
Pwedeng ganon.
Ikinuwento sa kanya lahat na na mahinga ka lang ng ilang buwan, pwede na yun.
Pwede ganon.
Oo.
Basta ang masasabi ko lang, napakagaling ni Direk Coco.
Ayan.
Yan po si Direk Coco Martin, ang pinaka-the best director ng Batang Quiapo at ng iba pang teleseryeng darating.
Coco. Okay. Mm-mm. Darating.
Unang-una sa probinsya, no?
Oo.
Wala akong masabi, very good talaga si Direk Coco.
Ayun.
I love you, Direk Coco.
Probinsyano. Yung probinsyano pa yon.
Ang sasabihin ko lang kay Direk Coco Martin ay more blessing, good health, and more projects and more power.
Good health and more power project. And more years sa Batang Quiapo.
Yan.
Mas marami pang kakaabang-abang.
Yan po si Direk Coco Martin. Thank you, Direk Coco.
So, ayan guys ha.
Bye-bye.
Uh, bye-bye. Thank you. So, ayan guys. Uh, oh, po, ipapasa po natin yan.
Ayan mo ako, ah. Ipasa mo sa akin ng video.
Ah, maikling istorya. Just, ano niyo po yung maikling ito? Ganito yung itsura.
Ano yan?
Maikling istorya. Picturean niyo po. Tapos, ayan yung logo ko.
Hahanapin ka.
Naka, ano. Ayan, hanapin niyo lang. Ayan. Tapos, search, search niyo lang. Ayan. Okay.
Pag sinorch ko, makikita ko na.
Oh, makikita niyo po.
Thank you, thank you, thank you.
I-upload natin to ngayon kasi may wifi dito. Free wifi pala dito.
Good. Thank you, thank you.
<laughs> Thank you, bossing.
Bye-bye.
So, ayan, follow nyo rin po si sir kasi marami siyang alam kay Ivana Alawi na pwede palang mabuhay si Ivana Alawi. Bawal mag-ingay kasi nagte-take na. So, ito pala yung mga posibleng pwedeng mangyari. Pwedeng mabuhay si Ivana Alawi. Nabagok lang, nag-flashback or uh, nakomatos. Yung nilusob sa bahay, biglang nandun pala si Coco Martin. So, writer na lang ang pag-asa mo, Ivana Alawi, kung gusto mo pang bumalik sa Batang Quiapo. Pero kung talaga nakatadhana sa'yo na ayaw mo na sa Batang Quiapo, wala na magagawa. Pero kaya ang buhayin. Ayan na muna sa ngayon sa ating update kay Samantha Zabala E. Fortune sa kanyang huling hantungan. Nood po kayo lagi ng Batang Quiapo. Bye!